With you tonight.
Hello mga ka-idol. Mag magpapalakas naman tayo mga ka-idol.
Just say
Hindi tayo magpabaya sa atong sarili.
hand, just stay with me.
Kailangan bigyan natin ko exercise kahit
Don't say goodbye.
basta isang araw, isang beses.
I love you too.
Ito na mga ka-idol, abangan nyo.
Oh, don't you know this heart of mine just for you will always be the only one until I die.
Ito na mga ka-idol, titirahin ko na.
Don't say goodbye. When you're with me, I'm not afraid to face the world that is so cruel. Hold me tight, don't say goodbye. I want to be with you tonight. Don't say a word, just hold my hand, just stay with me. Don't say goodbye. When you're with me.
Ito mga ka-idol, tatlong beses ko i... tatlong set mga ka-idol. Pero ginawa ko lang twenty twenty para makatatlo ako. Kasi pag thirty, maka thirty, twenty, twenty. Maganda na yung twenty twenty ko muna. Ito mga idol.
Ang masakit
Makadalawang set tayo mga idol. Itong ginagawa ko mga idol para lumakas ang ating katawan.
mo,
Para tumibay ang ating trabaho. Hindi umayaw. Sige na idol, tutukan nyo. Ito na ang pangalawa kong titirahin ko na to mga idol. Baka tirahin pa sa iba.
ka dahil walang ibang mahal kundi ikaw. Ikaw lang ang tanging hiling. Bakit ka lumayo? Ang pag-ibig mo nawala. Hindi ko matanggap na ako ay iwan mo.
At ang hirap tanggapin dito sa puso ko, labis kitang minamahal.
Ito na mga kaidol.
Ngunit kailangan
Ito mga kaidol, titirahin na natin ng pantatlo mga kaidol para makompleto natin. Kahit binti-binti lang, okay na.
ay
Basta importante sa isang araw, maka makapusap tayo kahit isang beses lang.
umasa.
Ito na mga kaidol, tutukan nyo mga kaidol. Dito na, titirahin na naman natin mga kaidol. Good luck.
Pag-ibig, bakit kay lumiko sa akin? Ano bang nagawa? Ako ba ay isinampa? Bakit ba bigla kang nagbago? Bakit ba bigla kang naglaho? Kahit na ayaw nang isipin
Ito mga kaidol. Ngayon mga kaidol na kompleto natin. Importante talaga sa lalo sa ating pagtrabaho na laban, di pwede ipagyabang, laban sa trabaho para ang iyong sikap mo tuloy-tuloy. Pangarap. Ito na mga kaidol. Babay na mga kaidol. Sana walang pagsasawa pagpamanood. Maraming salamat.
mo sa akin. Ano?